Guys, isi-share ko sa inyo kung paano mag-withdraw ng mga commission sa ating mga TikTok account kung ikaw ay isang TikTok affiliate or kung hindi ka pa TikTok affiliate, mag-TikTok affiliate ka na. So ayan, nabalitaan ko naman kasi guys na pwede ka nang mag-withdraw na kahit na magkano ng amount basta meron kang commission. So, paano nga ba nagkakaroon ng komisyon ng ating mga account? So, kapag meron ka na pong yellow basket at kapag may mga nag-click na doon sa mga yellow basket ninyo, depende sa items na pinost ninyo o sa link na napili nyo nung i-post sa TikTok nyo at may doon nagkakagusto at nag-click sa yellow basket nyo, magkakaroon kayo ng konting komisyon depende po sa items at maiipon yung mga komisyon nyo. At doon nyo pwedeng i-withdraw kapag marami na kayong komisyon. So, may mga nagkakaroon ng komisyon dito na umaabot ng 1,000, mahigit 3,000. Ako naman guys, konti pa lang kasi kaka-start ko pa lang siya. So samahan nyo ako na i-withdraw natin ang ating komisyon dito sa ating TikTok shop. So, ipapakita ko sa inyo guys yung aking TikTok account. <clears throat> So, ipapakita ko sa inyo guys ang aking TikTok account. So, ito yung aking isang cellphone. So, ito, punta tayo ngayon sa ating TikTok account. Ayan. Pindutin nyo lang yung TikTok account nyo. So, ayan na nga ang ating TikTok account. So, pag nandyan na kayo guys, pindutin nyo tong profile nyo. Profile. And then, pag nandyan na kayo sa profile niyo guys, so ito nga pala guys ang aking TikTok account. So, follow nyo na lang din ako dyan guys. So, ito yung aking mga TikTok. Ito yung aking mga pinupost yan, mga damit. Ayan, mga product na yan guys. Ayan. Kapag ano, makikita kayo yung mga yellow basket, pwede nyo yung i-click guys. So, dito na nga tayo guys sa 3 line. Pindutin nyo tong 3 line and then makikita nyo itong Creator Tools. So, ito ang ating pipindutin. Yan. And then, after nyan guys, ito naman ang ating pipindutin ang TikTok Shop for Creators. So, ito ang ating pipindutin. Para pumunta tayo sa ating komisyon. So, ito na guys, ang aking TikTok Shop. So, ayan o, Jumadiao Aiza. And then dito guys, sa today data, dito nyo makikita kung may mga umorder na sa inyo ngayong araw. So, ngayon guys, walang umorder. So, ngayon, wala dito sa sale, items sold, at ordered. So, wala. So, dito tayo ngayon guys sa ating earning money. Ito guys. Dati commission ang nakalagay dyan. Ngayon, nag-iba siya guys. So, pipindutin natin to guys.
So, makikita nyo na kung magkano yung aking komisyon na naipon sa ilang araw kong pagiging isang TikTok affiliate. Siyempre, <clears throat> nasa bahay lang tayo, nag-aalaga tayo ng ating anak. So, ito lang ating pagkakabalan. At least, kahit pa paano, mayroong halaga yung ating pagtitiktok. Kasi ako mahilig akong mag-TikTok. So, binigyan ko na lang din ng purpose ang aking pagtitiktok at pinili kong maging isang TikTok affiliate. So, ito na nga guys. Pindutin mo tong early money. Ayan, naglo-loading pa siya. So, ito na nga guys. Nakita nyo guys. Ito yung aking balance, available balance, 351.27. So, ito, makikita nyo yung withdraw. Diyan yung i-withdraw guys. So, i-check muna natin guys yung mga papasok pa lang na mga commission ko na yung may mga umorder. So, ito, pindutin nyo to guys yung affiliate order. So,
I feel.
ayan, naglo-loading pa siya guys.
I made eye water, just like you.
So, ayan. Ito nga pala yung cellphone kong luma. So, ito na nga guys, yung ating mga order na papasok pa lang sa ating commission. So, paano nga ba pumapasok yung ating mga commission? After 7 days bago ma-receive ng customer ang ating mga, bago nila ma-receive yung mga items na in-order nila, saka papasok ng ating mga commission. So, ito yung mga inaasahan kong papasok sa aking commission. So, marami siya guys. Ayan. So, thank you so much sa mga umorder. Ayan. So, back natin guys. <clears throat> So, ayan na nga guys. Ipapakita ko kung paano mag-withdraw ng ating mga commission, transfer to GCash. So, pindutin nyo lang tong withdraw. Ayan. Withdraw. And then, loading na naman siya. Lagi na lang loading. <clears throat> Loading siya guys. So, ito yung cellphone ko na luma. Ang tagal na to guys. Mas patanda pa kay Kambal. <laughs> Kambal ko, magpa 5 years old na. Pero may papak-papak na rin. Pero napapakinabangan ko naman siya. So, ito na nga guys. And lumabas na yung GCash number ko. So, ayan siya. Ito yung GCash number ko guys. Ayan. Tapos, dito amount. Dito nyo ilalagay guys kung magkano yung i-withdraw niyo. So, depende kung magkano yung commission niyo. So, ang aking commission naman guys ay 351. Yan. So, i-withdraw ko siya guys na 351.
Canada.
Ayan. So, ayan ang aking i-withdraw. So, pindutin lang natin to. Pag nalagay nyo na yung amount, pindutin nyo tong withdraw. Ayan. So, ayan. Loading na naman siya, guys. So, ayan ang aking GCash number. So, kung meron naman kayong mga bank account, pwede naman nyo ilagay yung bank account nyo. So, ako, na GCash ang napili kong ilagay kasi wala pa naman akong bank account. Payout lang ako. Ano ba yung payout? Sa payout sa ano naman, sa Facebook. So, ayan na guys.
Para dalawa?
So, eto makikita nyo guys, confirm to withdraw. Pindutin nyo lang yan guys. Pag napindot nyo yan guys, magta-transfer na siya sa inyong mga GCash account.
Dalawa?
So, nakuha nyo na yung mga nakuha nyo na yung mga commission niyo na pinaghirapan nyo, no, sa pagpo-post. Pero para sa akin naman guys, hindi naman to big deal sa pagpo-post kasi nga para ka rin naman nagti-TikTok na TikTok na TikTok, wala ka namang napapala. So mas maganda lagi bigyan natin ng purpose ang ating pagti-TikTok. Ayan guys, ang gagawin lang natin guys, magpo-post lang tayo ng ating mga link sa ating mga page, TikTok account. Ako kuha tayo ng mga link at ipopost natin. Mas maganda gumawa kayo ng sarili nyo video ng mga items na ipopromote ninyo sa TikTok. So ito na nga guys, pindutin nyo itong confirm. Pag pinindot niyo ang confirm, ayan siya guys, withdrawal in process. So napaprocess na siya guys, and then back na siya guys sa pupunta na siya sa ating TikTok account. So ayan na nga siya guys, process na siya guys. So yun na nga guys, so i-check nyo na lang guys sa mga GCash account nyo, pumasok na yung mga na pinaghirapan nyo na commission sa TikTok Shop. So hanggang dito na lang guys ang aking pag-share ng video, and hope nagustuhan nyo itong video na shinare ko sa inyo. And then next time naman guys, tuturuan ko naman kayo kung paano maging isang TikTok affiliate. So ayan. So ngayon, for today muna nga yan guys. Nag-ano muna tayo guys, shinare ko lang muna sa inyo kung paano mag-withdraw ng ating mga komisyon at yun lang yung mga naipon ko lang muna na mga komisyon. Maliit man, pero kahit paano, masaya na rin ako kasi kahit paano, nagkaroon ako ng komisyon sa mga konting panahon na pag-upload ko sa aking TikTok shop. So ayan guys, sa mga gustong maka